Good morning everyone! Welcome back to my YouTube channel! Today is Wednesday. Ay, kaya tayo nakapag-vlog ngayon guys kasi wala dito si Lola. Awang-awa ako sa Lola ko guys, sa alaga ko kasi 4 days na siyang may sakit. So kagabi hindi niya na para kaya yung nararamdaman niya. Nagpadala na siya sa hospital. Kaya ngayon guys, tahimik ang buong bahay. Pagising ko naman kanina, nakaalis na si employer ko. Nakapasok na siya sa trabaho. At ang isa ko pang alaga, tulog pa si Lolo. So ngayon guys, tayo muna ay magbe-breakfast. Ipakita ko sa inyo guys ang breakfast ko. Ito guys ang ating coffee, UCC coffee na may condensed milk. Ito ang lagi kong tinitimpla guys. Sagana ako sa kape dito at sa gatas. Tapos may dalawa tayong slice na bread. Papalaman na natin siya ng peanut butter. Ayan, malakas ako magpalaman guys. Si Lola ko laging ano siya, gusto niya konti lang. Pero masarap kasi pag maraming palaman ang peanut butter. Gustong gusto ko siya yung crunchy peanut butter kasi nga meron siyang maliliit na nuts na peanut. Ang sarap siya malutong. So ayan, hindi naman siya ganun karamihan. Normal lang. Kasi pag konti rin lang naman ang ilalagay mo, hindi rin naman siya, hindi mo malalasahan yung sarap. Ayan. Dalawang sliced bread lang guys ang ating kakainin. Ganon din kay Lolo. Ako na nga pala nga ang nakapag-steam ng aming breakfast kasi nga wala si Lola. Kung nandito si Lola, pagising ko sa umaga, siya na yung nagpe-prepare ng breakfast. Pagising ko, meron na akong breakfast. At meron kaming dalawang egg, oh. Naglabon din ako ng egg para sa akin at para kay Lolo. Kain muna tayo guys. See you later. Kung napapansin nyo guys, ang aking ano may balot. Maagang maaga tayo guys naglagay ng aloe vera. Today is Wednesday nga. So, 3 times a week ako nagwawash ng aking hair. So, ngayon Wednesday, kailangan ko siyang babara ng aloe vera. Ang aga ko guys kasi nga wala dito si Lola. Maaga rin ako maliligo. Kasi nga, masakit ang likod ko guys. Kailangan ko maligo ng maaga.
Today guys, makakapaglinis tayo ng maayos. Kasi kami lang, ako lang nandito at si Lolo. So walang mag-iistorbo sa trabaho ko. Kasi bukas guys, darating ang aming bisita. Bisita galing Malaysia. Siguro mga 2 buwan siya dito mag-i-stay. So yun. Ngayon naman, ang kakain na natin ay egg. Busog ako guys sa dalawang tinapay. Pero ngayon lang ako nakapag ano ng egg. Usually, binibigay sa akin ni Lolo yung egg niya. Binilabo niya ang egg. Pag siya nagbe-breakfast. Mabait si Lolo ko guys. Naalala niya ako. Pag may mga merenda siya, tinitirhan niya ako. Pero ayoko din nga kasi magkakain. Na-overcook yung aking ano, itlog. Overcook siya. Nakakahiya din pala ang itlog. Ito naman sa alaga ko guys. Ayan, baltan na natin. I-prepare natin ang kanyang egg. Ito naman ang bread ni Lolo. Dalawa din siya guys, pero iba ang palaman niya. Ito ang kanyang palaman, blueberry. Sobrang tamis nito guys. Hindi ko gusto. Blueberry. Kanya-kanya kami ng palaman dito guys. Ang gustong palaman. Pati sa kape. Sa kape, kanya-kanya rin kami ng ano, ng tinitimpla. Ang kay Lolo is black coffee. Nilalagyan lang ng kaunting asukal. Ayaw niya nang may gatas ba. So, ito ang kay Lolo. Ready na ang kanyang breakfast. Titimplahan na lang natin guys ng ano, ng kape. Sa ngayon guys, ito ang iniinom ni Lolong kape. Kopi O na black.
Tapos lagyan natin isang teaspoon na sugar. <clears throat> Ilagay lang dito natin sa place niya, guys. At yan, may bago siyang chair. Kasi hirap na siyang tumayo, guys. Kaya ibinili siya nito. So pagtatayo siya, nakaano dito yung amba yung kamay niya. Hindi siya hirap tumayo. Kuhanin natin ang kanyang medicine. <clears throat> Pero ito guys, kahit ilagay ko dito, hindi niya mapapansin din kasi sa panonood niya ng TV para na siyang bata. So mamaya ibibigay ko pa rin sa kanya yan. Maghuhugas muna ako guys ng ano, pinagkainan ko. Meron akong talbos ng kamote. Kinuha ko kanina sa taas nung mag-apply ako ng aloe vera sa hair ko. Binabad ko muna sa tubig saglit. Ayan. Ulam ko ito mamayang tanghali. Ibo-boil ko lang siya. Tapos magagayat ako ng kamatis. At siguro mag-ano ako ng sili. Light sauce. Soya sauce. Yan. I am so happy. Makakain ako ng talbos ng kamote. So, isi-share ko din yan kay Alaga. Baka sakaling magustuhan niya. Kami lang naman dalawang magla-lunch. Muna tayo ng gamot. Amlodipine. Ay, nalaglag pa. Amlodipine 10 mg.
Try muna natin ang mga ilaw. So, ito ang unang gusto kong gawin guys, ang paglinis sa terrace. Gusto kong linisin yung bubog niya. Ayan, yung aming glass. Ayan, glass kasi siya guys. Maraming mga dumi-dumi. Pasisiritan ko siguro ng tubig sa hose. Tapos ito medyo lilinisan ko din para hindi nangingitim. Alam niyo guys, gustong gusto kong linisin yan. Kaya lang, pag nandito si Lola, ayaw niya. Parang nanghihinayang siya sa tubig. Mas gusto niyang ganyan lang siya maitim. Dati nga itim na itim yan, oh. Inano ko lang nung nakaraan. Binras-bras ko. Ayaw niya yung parang nag-aaksaya sa tubig. Pero hindi niya naintindihan. Malinis naman kung ano, kung mag-aaksaya tayo ng tubig. Actually, hindi siya aksaya. Kasi nga ginagamit siya. So yun, ito muna ang unang lilinisin natin bago tayo maligo. Ayan guys, nakikita niyo yung mga dumi na dyan, oh. Hindi makita, pero madumi yan. Nakakahiya rin naman kasi sa bisita namin guys. Meron pala ako ditong binabad. Ayan, actually, lagi na lang ako nag-hand wash, lalo't ganitong mainit. So, pero na lang pag may mga bedsheet, yun, nagwa-washing ako. Nagagamit ako ng washing. So, may gloves tayo dito guys. Binabad ko lang yan sa powder, tapos babalawan na natin. Ganun lang kadali.
Napakwento na ako, guys. Tapos na tayo, guys, maglaba. 5 piraso lang naman yun na aking hinandwash. Tapos tayo ay maglilinis na nitong taas na to. Hindi ko na guys papakita kasi yan, busy na. Mga kabebe loves, malinis na ang ating terrace. Tingnan nyo. Ayan. At malinis na rin yung itaas. So yun guys, yan ang una kong tinrabaho ngayong umaga. At tayo naman ay maliligo. So si Lolo kasi nasa toilet pa, iniintay ko lang. At heto na ang ating talbos ng kamote. Nahimay ko na siya guys. Babad ko lang ng kaunti at mamaya ay tatanggalin ko na ito dito. Ayun guys, nakatapos na tayo ng paglilinis ng bahay. Wala na tayong gagawin. Nakaligo na rin tayo guys. Parang ang aloe vera talaga ay maganda sa hair. Mabilis siyang mag-grow. Tsaka parang napapansin ko, hindi siya ganun kadali na at pumuti ang aking buhok. Now guys, is 11:20 in the morning. So, magpiprepare naman tayo ng ating lulutuin for lunch. At yun nga balita, eh, hindi pa makakalabas si Lola. So yun, is rest-rest muna siya sa hospital. Ang aking alaga ay pinaliligo ko muna bago kami mag-lunch. Sumunod naman, matagal siyang sumunod. Yun, pero at least ngayon naliligo na siya. Ito mga kabebe loves ang ating pang fried rice. May natira kami kagabing rice at yung shrimp na may egg. Tapos meron tayong yung shrimp na maliliit at gulay, may sibuyas tayo at kaunting karne. Yan ay minarinate ko kahapon. So ilalahok natin guys. Kami lang naman dalawa ni Lolo ang kakain. Tapos itong salad ko, talbos ng kamote at kamatis, parang gagawin ko na rin siya ngayong lunch. At kung may matira, edi para mamayang hapunan. That's all for today's video guys. And thank you for watching. Bye! Have a good day!